Dito, hindi naman dito. Doon lang yun sa may ano. Good morning, guys. Dito tayo ngayon sa kabaan ng Bagong Daan. May hahanapin lang ako rito. Hindi ko alam kung makikita ko pa yun. Ang tapang eh. Tingnan ko, guys, kung makita ko pa yung hinahanap ko. May naiwan ako kahapon eh. Hahanapin ko. Sana nandyan pa. Good morning, good morning. Umaga na, umaga na. Aba, gising na. Maligo na at pumasok na. Aba. Kung wala man pasok eh, magkape na, magkape, magkape. Ano kaya yun? Dito kaya yun? May hahanapin ako rito, guys. Hahanapin ko yung nawawala. Ano, nandiyan pa. Hindi pa nakuha. Kulang eh. Kulang pag wala yun. Dito na yun. Malapit na, malapit na. Okay, saan ba yung banda? Ah, wala. Wala, oh. Dito yun eh. Nakuha na. Kuha na, guys. Alam nila kung ano yun. Dito yun eh, oh. Kuha na nga, nakuha na. Dito, hindi naman dito. Doon lang yun sa may ano. Ayun, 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 ayun. Hindi pala ako lumagpas. Ayun, guys, oh. Kita nyo, guys? <laughs> Ayan, hinahanap ko. Eh, hindi pala. Sira na, oh. Alam nyo ba kung ano to, guys? Ay, parang lapit-lapit ah. Kita ko. Ayun, guys. Mali pala ang hinto ko. Doon pala. Kuha ko rin. Ah, okay. Mahirap pag wala na to eh. Pang ano natin to sa pang plat-plat eh. Okay, thank you sa inyong lahat. Bye.